Sa dami po ng ulam na lamang dagat na ibinahagi ko sa inyo, ito na pong ulam na ibabahagi ko sa inyo. Ito na yata ang isa sa pinakamasarap at nag-i-enjoy akong lutuin at lulutuin ko ulit. Inuna ko na pong isda just in case kung wala po kayo nito. Isda po ipalit nyo kung wala po kayong pusit.
Konti lang po ang pusit na iluluto ko ngayon, pero mapaparami po natin yan sa huli. Relax lang po kayo ha. At tiyak kong maibigan nyo at ganado po akong magluto ngayon. O pakiusap naman po. Motivation ko po ang makitang isineshare nyo ang mga videos ko sa wall nyo. Kaya maaari po bang i-click nyo na ang like and share habang ako po'y nagsasangkutsa? Pwede po ba? Kung nagawa nyo na po'y maraming salamat po. O pagkahugas po ng puset, binabad ko lang sa suka at konting asin sandali. Sino po ba sa inyo ang hindi ko pa nabubulyan ng pagmamahal dyan? Pakilagay nga po sa baba kung taga saan kayo at nang maisagawa na at nang mapasaya kayo kahit papaano. At ito, harapin na po natin ang kalan. Ito pong panggisa, eh ilang guhit lang po ng liempo at nang maiba naman ang style ng cooking natin ng puset. Pag mapula na po ay hawanin natin sa gilid. Tanggalin po natin ang katitik yung mantika, sandali, at igisa na po natin ang sibuyas. Andyan pa po ba kayo? Tatlot kalahating minuto lang po ang gagawin yung panonood at matututunan nyo na ang bagong style ko ng pagluluto ng puset. Meron po ba kayong tatlot kalahating minuto? Pagluto na po ang panggisa, isunod na po natin ang sayote. Sangkutsahin po natin ng dalawang minuto at magdadagdag na po tayo ng seasoning powder. Haluin po sandali. Konting pamintang durog po. Lagyan na po ng suka. Isunod na po ang toyo. Lagi po akong may sayote sa refrigerator at mainam na pamparami po yan ng ulam pagkapos po ang budget natin. O tapikin nyo po ng konting Knorr liquid seasoning. Aba, ang bango na. Wala pa yung pusit dyan ha. Sabawan nyo po ng kaunti, mga isang tasa po ng tubig at baka po matuyot. Katitik na asukal. Isasama ko na po yung mantikang isinubi ko kanina. Kung ayaw nyo po, nasa sa inyo na po yun. Tsaka po natin ilagay itong pusit ngayon. Pati po yung pinagbabara na may suka at asin, isama nyo na. Sandaling lutuin po ang pusit. Kinakailangan po yung malambot na sayote ha. Dahil mga dalawang minuto lang eh, luto na po ang pusit. Pag matagal eh, gaganit, parang laste. Tikman nyo na. At kung ayos na po ang lasa eh, teka, papatisan ko po ng kaunti ha, at parang matabang para sa akin eh. Tatlong siling panigang po itong idadagdag ko. I-slicein ko muna, tatanggalin ko't butot, baka po mag-apoy ang bibig ng kakain. <laughs> Mainam na yan para po may konting sipa yung pusit at uh, papawisan kayo habang kumakain kayo. Isunod na po ang malunggay para todo-todo na po ang sustansya. Mainam yung ganyang luto na pagbigyan po ang kapritsyo ng bibig sa konting pusit pero hindi bangas na bangas ang budget nyo dahil may sayote naman at may malunggay na kasama.
Tatlo't kalahating minuto lang po sa panonood. O ayan, may idea na kayo sa uulamin nyo ngayon. Pakishare nyo na po nang lalo po akong ganahang mag-post ng mga lutong bahay. Sige nga po. Tignan ko ha. I-hashtag nyo po na ulam pa more at babasahin ko. Salamat po sa papuri.
Ayos po ba? Nag-i-enjoy po ba kayo? O siya, hanggang sa susunod po muli, bukas, gagalingan din natin yung mga simpleng ulam lang, madaling lutuin at masarap kainin, yung papawisan po kayo. Ayos! Ron Bilaro po!